Dito mga kabihog, meron tayong nakitang sapot. Nasaan na? Ayan, ayan, ayan. Yep. Ito. Di kita. Saan na yun? Ito, ito. Yan, sapot to. Papunta doon sa dahon ng Madre Cacao. Hindi mo na nauga. Ayun, nauga. Taas tayo dun. Pero meron pa nga dito sa taas, oh. Isa. Ang haba naman. Putol, putol din, wala. Yung isa lang tingnan natin. Dito sa may Madre Cacao. Nasa na, nasa na. Ito. Ay, ayun yung sa gagamba. Kita na. Ayan, oh. Ayun mga sapot niya. Ayun, papunta dun. Kita na, oh. Butchog. At kanina hina. Nasaan na? Ayun, ayun, ayun. Ayun. Against the light kasi. Ayan ang laman. Dito. Butchog nga. <laughs> Tignan natin. Tingnan natin dito. Ayan siya. Taran! Taran! <laughs> Ang laki ng tiyan. Ayos. Babalik na natin to. Yan nga pala spot natin, oh. Ito yung gagamba. Palpasan natin. Lalaki pa to. Saan na? Dito na lang. Ayan. Ayun yung gagamba. Nasaan na? Ayan, oh. Kalpasan natin. Ayun, nalaglag na. Ayan na. <laughs> Diyan na lang yan. Baka meron pa. Ay, motor natin. Alright.